Fake news daw yung mga nagsasabi na na-deny na nga ang asylum application na itong si Harry Roque sa the Netherlands. Fake news daw yon, sabi ng kampo ni Harry Roque, ng mga taong nasa paligid ni Harry Roque. O edi fake news. <laughs> Ba't kayo nasa Germany ngayon? Kasi mas maugong ata yung balita at karamihan dyan sa mga balitang yan ay mga reliable media outfit or outlet na ang nagbabalita na kuno nga ay na-deny etong asylum ni Harry Roque. Ano ba talaga ang totoo? Ang totoo po ay isang malaking sinungaling si Harry Roque. Ang totoo po ay si Harry Roque ang most desperate person alive. <laughs> Kailan ba? Talaga ba kung ikaw ay isang matino, maniniwala ka sa mga bulalas, sa kabaliwan, sa pagiging o sa mga kawalang hiyaan ni Harry Roque? Natural hindi. 'Di ba? Ito po, nagsalita na rin ng DOJ at marami pang ibang kinumpirma na rin ang balita na kuno nga ay nasa Germany at kahit nga yung kadikit ngayon ni Harry Roque na si Maharlika ay mukhang nilaglag or mukhang pinahamak si Harry Roque dahil nga kuno sila ay nasa Germany ngayon. Ayan, sinabi po ng Department of Justice na nakatanggap sila ng impormasyon na nasa Germany na itong si Harry Roque matapos ngang ma-deny ang kanyang asylum request sa the Netherlands. Yan yung makikita natin talaga dito kung paanong manlinlang itong si Harry Roque at kung paano gusto niyang paniwalain pa rin ang mga taga-suporta niya. Oh. Kung maalala niyo po, etong si Harry Roque, kuno ay meron siyang inilabas or meron siyang ID, national ID ba yon sa the Netherlands? Oh, ay ipakita mo ng buo kasi kung tutuusin, wala nang bago sa'yo talaga, Mr. Harry Roque. Lahat na ata ng alam mo na kasinungalingan ay kaya mong gawin. Sukdula na, sagad sa buto na po yung pagiging tuso mo, yung pagiging walang hiya niyo, Mr. Harry Roque. Lahat ng yan, malapit na magwakas.